So ngayon mga boss, bago pa i-reveal ko yung mga sahod ko sa Facebook at saka sa YouTube, ipapakita ko muna sa inyo ang mga achieve na abot ko sa ang, ang mga ang mga achievement yawa sa in English ana achievement <laughs> yeah. Achievement achievement ko sa buhay. So ayan, eto ang aking bahay. At nagkakahalaga naman ito ng one hundred thousand pesos. Nakagastos ako ng one hundred thousand pesos pero hindi pa to tapos. Kasi ayan, wala pa yung bubong. Atop? Atop ng bubong?
Yes.
Atop at bubong. <laughs> So ngayon mga boss, ang bahay na ito, kung magtatanong kayo kung bakit napakamahal ito at napakadaming perang ginastos ko dito para lang ipatayo ang bahay na to, ipapakita ko sa iyo at itutorial, itu, itututo, chu, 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 tutor, tutorial, o sa?
Ipasyal na lang, ipasyal. Ipasyal. Ipasyal ko sa bahay.
Itututor ko, itutor, itututor ko kayo sa aking bahay. Halika, pagpakita niyo. Pakita mo boss. Ito ang loob ng aking bahay. Hindi pa yan tapos. At mayroon tayong lamisa, pwede din tong upuan. Double purpose. So, yan ang pinaka-unique sa bahay na to. At meron pa. Hintayin nyo lang. So, ayan, may bintana tayo dito. Oh, ayan, may bintana tayo. Tat ang bahay na ito, kahit nakapal napakaliit nito, tatlo ang bintana nito. Oh, ayan. So, hindi pa to tapos mga boss. Hindi pa to final. Kasi wala pa tong bubong. Baka ano, aabot ng one hundred fifty thousand para matapos na ito. Pero kasi malapit na naman tayong matapos. So ngayon, so ngayon kung nagtatanong kayo kung bakit napakamahal na ba ng ginastos ko dito at bakit napaka-unique nito, papasok tayo sa bahay ng walang pintuan. Kita nyo, walang pintuan. Saan nga ba ang pintuan? Yan ang tanong ng mga karamihan. So dito tayo dadaan. Meron yung pintuan mga boss. Ito yung sinasabi ko sa yung napaka-unique. Dito tayo dadaan mga boss. Ah. Uh. Okay. Iyawa po ng balaya. Lisuda po na. Buong-buang gini kontraktor ano. Ayan. Kala nyo walang pintuan? Nandito yung pintuan. Kaya nga napaka-unique at napaka-gastos itong bahay na to mga boss kasi nandito yung pintuan niya. Ayan. So ngayon mga boss, pag ganitong bahay, hindi talaga kayo matatakot at hindi kayo hindi kayo matatakot pag may ilalag may hindi hi, So itong bahay na to mga boss, kaya nga napakahalaga nito kasi hindi kayo matatakot. Halimbawa, mayroon kayong mga mahalagang bagay dito nyo ilalagay at mayroon kayong mga importanteng bagay. Hindi ito mananakaw mga boss kasi walang pintuan. Saan sila dadaan? Hindi nila alam nandito yung pintuan. At saka kung, kung alam man nila yung pintuan mga boss, mahihirapan sila at maaabutan natin sila. At maano natin sila. Di ba? So ayan.
Oh, nandito na tayo sa loob. Siyempre, lalabas tayo ulit. Baka sinabi nyo yung edited to. Lalabas tayo talaga. O, ayan. Kita nyo? Ito yung pintuan. Kaya nga, hindi talaga, hindi talaga ako naghihinayang sa pagpapagawa nito ng bahay kahit gas magastos. Hindi talaga. Worth it talaga yung one hundred thousand ko kahit hindi pa tapos. Okay lang yan. Kasi wala namang nakapagpagawa ng ganitong bahay. Ako lang. Ako lang. Nandito yung pintuan. So, lalabas tayo ah. Ay, ay, lisudan ng kinabuhi ah. So, ayan mga boss. Nakita niyo na. Kaya nga nakapaka-unique yung bahay na to. At kung magtatanong kayo mga boss kung sino ba yung gumawa nitong bahay na to at sino yung porma nito. Ito yon mga boss. Ayan. Ito yung porma na gumawa ng bahay na to mga boss. Siya yung designer dito mga boss. Oh. Kung sino ang magpapagawa ng bahay, oh, siya lang.
Boss, yung kung may budget ka na, tawagan mo lang ako kasi tatapusin ko to yung bahay mo.
Oh, ayan. Okay boss, walang problema kasi mayroon naman tayong pera. So ayun mga boss,
Wag mo wag mo akong idamay sa katarantaduhan mo diyan.
kung sinong magpagawa ng bahay, i-P M nyo lang si Junel Duga Duga. Ayan. Siya yung porma nito ng bahay. Siya yung nagpaplano na ganito yung gawin ng bahay na to. Oh. Nagpapasalamat ako sa iyo, boss, kasi kung hindi dahil sa iyo, hindi talaga to mag matagagawa at hindi ako makagawa ng sarili kong bahay. Kaya ayun mga boss.
Kaya ay mga boss.
Mm.
Boss, may isa akong ano sa'yo. Ambag na mag-asawa ka na.
Ha?
Mag-asawa ka na kasi meron ka ng sariling bahay.
Hindi kami magkasya dito. Ano ba ang walang walang ban, ban, banggira? So ayun mga boss. Na ito tutor, na churchur na kayo sa aking bahay. At di, sa next video na lang yung reveal ko sa sahod ko sa Facebook at saka sa YouTube mga boss, kasi yung oras, yung ano na, ang taas ng video natin mga boss. So ayun, maraming salamat at magandang gabi. Bye.